Walong drug suspect ang nahuli ng otoridad sa magkakahiwalay na operasyon sa Cavite, Zambales at Cebu City. Nagbabalik si Bien Manalo.
Mahigit isang milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga operatiba ng Dasmariñas City Police Station sa Dasmariñas City. Naaresto sa operasyon ng isang alias Arman na umano'y tulak ng droga. Nasamsam din kay alias Arman ng buy-bust money at mga drug paraphernalia. Kalaboso naman ang dalawang drug suspect sa anti-drug operation ng Regional Police Drug Enforcement Unit ng P R O seven sa Cebu City. Nakilala ang mga suspect na sina alias Renan at alias Boy Dragon. Narecover sa mga drug suspect ang mahigit pitong daang libong pisong halaga ng umano'y shabu, boodle money at mga gamit sa droga. Tiklo ang limang drug suspect, kabilang ang isang regional target personality sa buy-bust operation ng P D E A Zambales sa Subic Town. Nakumpiska sa mga suspect ang mahigit tatlong daang libong pisong halaga ng hinihinalang shabu, buy-bust money at mga drug paraphernalia. Nasa kustodiya na ng otoridad ang mga drug suspect na mahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.